Yun oh, magkatay sila ng ano, ng mga sobrang tandang natin kasi marami, kaya malakas silang kumain ng feeds, kaya kailangan pang-ulam na lang. Yun oh, umiiyaw yung ano, umiiyaw yung aso, ayaw niyang nakikitang naawa siguro siya, pinapatay yung mga manok.
Hmm.
<laughs> Na pati aso talagang naiiyak siya, oh.
Hindi, mag-hunting ka muna dyan.
Kaya nga naman, no?
Pinili lang namin yung ano, yung medyo payat. Lakas kumain.
Ayan, pinili nila yung ano raw, yung medyo payat daw, kaya sabi ko sa kanila, ah, sa kanila, pang-ulam na lang yan. Pang-ulam na lang ninyo, ilagay nyo sa freezer, sabi ko. Kaya mas, malakas silang kumain ng feeds eh. Ayan na, na-dress na yung iba.
Ayan.
Alam ko, twenty yung pinakatay ko sa kanila eh. Dalawampu yan eh. Para masarap naman ang ulamin nila. Kaya kaysa ibenta natin ng mura, ay katayin na lang natin. Pangulam, sayang wala ako dyan eh. Di bale, uh, mapapakinabangan.
<clears throat> Hindi, yung iba muna. Malinis na itong mga
Parang may okasyon na, may piyesta. <laughs> Ang daming manok na kinatay.
papait nila eh.
<laughs> Kasi malakas silang kumain ng feeds eh. Pero yung mga gustong humabol pa ng mga rooster na pampalahin nila, pwede po kayong, yan o, medyo payat sila eh, kasi nga hindi na ganong uh, binubos sa pagkain ng bayaw ko kasi malakas silang kumain ng feeds.
Yun na lahat to. fifteen.
Pero gusto nila two hundred per kilo na, na live. Ang gusto ko naman two fifty per kilo, okay na. Pero kung two hundred lang, tayo na ang mag-uulam, huwag na nating ibenta. Kasi kung bibili ka rin ng pangulam eh. At saka mababawasan yung budget na ipapadala ko para sa budget sa pagkain, no, yun. I mean, budget nila sa bahay, pangulam, yun oh, dugo oh, dinuguan, masarap yan. Kaya sa lugaw, masarap yan. Ilagay sa congee, sa, sa lugaw na manok, yun oh. Ayan, mga kaagapay, yung bituka, pinaano ko sa kanila, sayang, linisin nyo ng pagtiyagaan nyo, tapos uh, lutuin nyo, sabi ko, kasi mapapakinabangan yan. Masarap ang isaw ng manok. Oh. Tapos ang siste, ang dami palang bulati ng mga manok natin. Tingnan po ninyo, yan. Diyan na lang nila nalaman na maraming bulati yung mga manok nung nililinis nila yung bituka. Nakita ng bayaw ko yung mga uh, parang tape na worm. Tape worm ang tawag doon eh, sa mga ibang ano eh. Yung pahaba siya na malapad, na manipis.
Yan, pakikita natin yung ano, yung mga bulati. Kaya kailangan palagi nagpupurga sa mga manukan po. Hindi pwedeng, kasi hindi ka agad napurga yung mga manok na yan eh. Gawa nga wala tayong experience yan. Pero at least na, nabuhay sila at kailangan magpupurga yung bayaw ko. Ayan, silipin natin yung mga, ayan oh, yung mga malalapad na mahabang bulati.
Ito yung mga bulate.
Oh, yan, pinaglinisan nila. Ayun oh, ang haba oh.
Kaya pala hindi tumataba.
Biro mo, kinukonsumo ng sustansya ng kinakain ng manok yung mga parang kulapad na yan.
Ang dami nilang bulate sa bituka. Ito yung tinatawag na tapeworm.
<laughs> Ang lalapad na mahaba na malapad na manipis ang mga bulati pala ng manok.
Yung puti.
Yan. Nakita ng bayo ko, ang dami raw. Kaya magpupurga siya niyan sa mga naiwan doon. Okay, marami pong salamat sa laging pagsubaybay ninyo. At uh, alam ko, uh, ganun pa man, marami tayong failure sa manukan. Pero natututo tayo at mm, wag mawala ng pag-asa. Ayan oh, ang dami nilang bulati guys oh. Wow, so weird. Yan, mga bulati po ng mga manok yan. Kaya pala hindi tumataba yung mga manok natin. Buhay pa oh. Wow, wow, so weird. Nakakaano, nakakapangilabot. <laughs> Oh, loko-lokong rooster na to. Pinupog niya yung nagkakasta. Oh, oh. Okay mga kaagapay, yung gustong bumili po pala ng rooster ng Rhode Island Red, yan, pwede po kayong mag-P M sa ating page, uh, sa ating uh, uh, messenger. Hanapin lang po ang ating Kaagapay Marin T V. Sa messenger po, mag-message lang kayo at uh, mag-usap tayo about the, sa presyo ng Rhode Island Red. Pwede rin pang crossbreed sa mga native, pang upgrade. Okay, maraming salamat po. Bye for now.